Hi! Sa mga nagtatanong po kung totoo daw po ang aking ngipin at parang kaganda daw po. Totoo po yan. At ang hindi po totoo ay hindi po ipinaglihi sa mais ang aking ngipin. Maganda daw po ang aking ngipin kasi may nag-aalaga po dito. Mga duwende po. Naalagaan po ng duwende yung aking ngipin. Duwendeng kulay pula daw eh. Sabi. Duwendeng pula. Kain po kayo ng mais. Yan, ganito po yung tamang pagkain ng mais. Ganito po kumain ng mais ang mga Dyosa. Paisa-isa. Para sosyal. Dapat huwag yung lamon talaga. Dapat, yan, ganito. Para sosyal. Huwag naman yung ganyan. Pangit, no? Huwag naman ganyan. Parang patay gutom. Ba't ganito lang? Para sosyal.